Hello guys, kumusta mo diha tanan, no? So karon guys, tagaan ta mo gamayng idea, no, bahin aning mga variable frequency drive. So naa ta dire guys, upat siya ka variable frequency drive. So ang una natong hisgutan guys is kaning water injection. Mao ni siya variable frequency drive nga gigamit sa atong water injection nga motor. So rated ani niya is 3 horsepower. So kaning water injection guys, ang iyang gipump ani is tubig lang ni siya para mo ni siya ay mutabang og pa-stabilize sa material sa pagaling sa simento. So mo ni siya nga motor una, 3 HP nga pump. So kaning ikaduha guys, kani grinding aid, ang rated niya ani is 1 HP lang ni siya nga frequency drive. So ang iyang gamit ani guys is naa ni siya i-pump nga chemicals papunta sa VRM para mohatag siya og dungag nga strength nga gikinahanglan sa semento. So chemicals ang iyang gi-pump ani guys. So ang sunod guys is kaning feed bucket elevator taw na. So kaning feed bucket elevator guys, ang rating ani nga variable frequency drive is 15 kilowatts ni siya. Kaya niya ang 15 kilowatts nga load. Okay, so ang gidrive niya ani guys 15 kilowatts jud. Murag more than pa ang iyang rating ani, wa ko kabantay sa rating sa frequency drive. So kaning feed bucket guys, mo ni mag hatod sa materials paingon sa VRM. So naa siya bucket, daghan kay nga bucket naka-chain. So kaning kuan guys, E59B01 mo ni siya ang product transport bucket elevator. Same lang ni sila rating guys. Ang motor ani 15 kilowatts ang gi-drive. So kaniya siya ang material ani fine material na ni siya guys, simento na siya. Mo naman ni siya ang kuan finished product. Mo na ni ga-transport sa material paingon na sa pack house. So mao ra ni siya guys, gamay nga overview bahin sa mga frequency drive. So naa kaning diri sa ibabaw guys nga makita ninyo, electromagnetic separator, mo ni siya sa iyang controller. Okay, sa control unit na naman diya, supply ra na siya. Okay, thank you guys for watching. God bless.